Magandang araw po mga kaubayan. Ako po ay gumagawa ng videos. Huminto po ako kasi may nadaanan po ako na ang napakarami pong bunga ng acacia. Bunga ng acacia, ito po mga kaubayan, no? Ang dami, oh. Ay, ito po malaking acacia po ito. Itong bunga ng acacia na ito mga kaubayan, itong bunga ng acacia na ito ay napakalakas po na vitamins ito. Itong bunga ng acacia po na ito. Ito po yung ginagawa naming molasses. Yung pulot po nito mga kaubayan, kinakain po namin, no? Kinukuha po namin itong pulot nito mga kaubayan at ginagawa po naming molasses. Antabayanan nyo po yung mga kasunod na yung videos nito dahil ibibideo ko po sa bahay ito kung paano ko po gawing vitamins ito mga kaubayan. Malakas na vitamins po ito sa bata, sa matanda, pampalakas ng katawan. Kaya wag po sana ninyong kalimutan na mag-follow sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Paki-subscribe na din po. At kung maaari po sana ay paki-share po ang mga videos na aking nagagawa tungkol sa mga halamang gamot mga kaubayan. Itong bunga ng akasya na ito mga kaubayan ay napakarami po. Ayan po. Itong akasya na ito mga kaubayan, ayan po siya, ay, ay lingid sa ating kaalaman, itong akasya na ito ay marami po tayong benepisyong nakukuha. Kung inyo po napanood yung videos ko noon tungkol sa akasya, mga kaubayan, ay ang nagagamot niya po, ang nagagamot niya po, yung balat ng akasya noon, ay yung lupus. Yung sakit na lupus po, yan po ang ginagamit namin, yung balat ng akasya, yung saka sakit na lupus. Uh, yung balat niya po, kinukuha po namin yon, at yun po ang ipinampapaligo namin, yung sakit na lupus, parang cancerous po yun mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng balat ng akasya. Dahil yan po ang ginagamit namin sa sakit sa uh, lupus mga kababayan. At ito naman pong kanyang dahon ay pampatigil po ng dugo. Gamot po sa sugat yan mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan, ang kahalagaan ng akasya mga kababayan. At itong bunga niya naman po na ito mga kaubayan, ay ito po ay ginagawa po naming vitamins. Ito. Kaya subaybayan niyo po ang videos na ito mga kaubayan kasi pagdating ko po sa bahay, ito po ay i-actual ko po kung paano ko po gagawing vitamins ito. Mangunguha po ako, mamumulot, mamumulot po ako ng bunga ng akasya kasi napakarami po dito mga kaubayan. Ito po.
Nag, nagkakandalaglagan po ang dami pong bunga ng acacia. Kaya pupulutin ko po lahat ito at ito po ay uh, ito po ay i-actual ko ito mamaya mga kaubayan. Mas maganda po mga kaubayan kung yung hindi pa gaanong tuyo. Yung eksakto lamang po ang pagkahinog niya mga kaubayan, mas malakas pa po yun na, uh, na vitamins kasi mas marami ka pong makukuhang katas niya. Ito po, marami na akong nakuha mga kaubayan, no? At ito po ay gagawin ko mamaya. Ang gagawin ko mamaya pag uh, pagdating ko sa bahay ay ibibidyos ko po kung paano ko po gagawin vitamins ito. Kaya subaybayan nyo po yung mga videos na uh, yung mga gagawin kong videos tungkol dito sa bunga ng acacia mga kaubayan, kung paano po gagawin, kung paano ko po siya gagawing vitamins na pampalakas ng katawan. Itong bunga ng acacia. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.